Okay mga boss, ito po ang ating content. Tuturuan ko po kayong magkabit ng cover ng upuan. Okay? Sunod po kayo. Kabit po natin. Yan. Una mga boss, kailangan pantay nyo yung upuan. Ayun yung upuan niya. Ganyan. Pantay nyo siyang ganyan. Yan. Kailangan itong pangalan pantay sa magkabilang gilid. Ito ang uunahin nyo mga kaibigan. Takar muna natin yan. Okay yan. Takar muna natin dito. Ayan. Kailangan nyo dyan ng pagka mahina kasi itong aking taker. Ipitin nyo na lang pagka mahina yung nabili nyong taker. Ayan. Konting ipit lang para hindi masira yung ano. Tapos ito, didiretso nyo. Yan. Tapos tatakirin nyo dito. Medyo hahatakin natin to. Kung sa taas. Yan. Hatakin yung ganyan. Tapos, ayan. Sabay itatakar nyo ulit dito. Mablay. Yun. Mablay yung unang takar. Yan. Bali magiging ganyan ang forma niya. Natin para nakikita nyo mabuti. Yan, bali ganyan ang forma. Tapos unahin nyo yung kagilidan. Yan. Medyo mahina lang yung ating tacker pero pagtsatsagaan natin. Yun. Mahina talaga.
Tapos hahatakin nyo na lang na pag ganun. Hawakan nyo dito. Igaganon nyo habang hinahatak nyo to. Yan, para mahatak na mabuti. Bali, pag nahatak nyo, ganyan magiging forma niyan. Mahina talaga yung taker ko. Yan. Tapos, unahin muna natin dito sa harap. Ito. Ito, kailangan mapantay mo to. Yan. Okay. Hirap ng taker natin, mahina. Yan. Bali, ganyan kailangan wala siyang kulubot. Bali, magiging ganyan ang forma niya. Galing mo natin yung kulubot. Ouch. Pangit ng ano.
Okay, tutuloy natin. Yan, ganyan. Tapos, hayaan nyo muna itong mga ganito. Unahin nyo muna, isunod nyo muna itong nasa likod. Kasi ito yung mahihirap, yung likod at harap.
Kalbo, bukas ang electric fan. Ayaw doon. Doon ka.
Yan, nasira pa rin yung aircon sa school. Bakit? Kahit ang hawakan ay hindi buklas na, hindi na natin hindi ko maligo ay hindi lang ako. Yan naman lang dito sa hindi. Kasi ito ko hindi kailangan sa 1,000, ano? Hati-hati rito ng dapat na sa inyo. Nakakalibang ko sa 1,000 kami oh. Hindi. Kaya dati, balik ko yung buhay ko. Sabi ko, kung bata pa, hindi kumain ko, hindi huwag niya na pag-sabihin. 5 araw lang eh. Ano na? 5 araw na lang ang pangat. Pag inakta na hindi pa rin nakaiwanan. Ay, mawala daw ang sa birthday September 8. Dami ng birthday ng bata ko September 9. Kala ko dyan, pwede rin pa kunin mo. Hindi din ipagbaga.
Yan, iigihin nyo na lang pagkatapos nyo yung mga wala katulad nito. Ayusin mo na niyan yung nasa gitna. Ikabit madali na lang ito sa mga gilid na to. Mas mahirap yung dulo at saka harap. Yung likod at harap ang mahirap ikabit. Pero dito, hatak ka na lang ng hatak. Sabay tataker. Ganyan, hahatakin mo ganyan. Para mawala ang lukot.
Tsaka dito madali na. Babaw na ng babaw ng ano, taker kahit mahina ang taker. Kasi nakagilid na. Yan, wala nang bala.
Sabi sa kwento, nung panahon parang tagal natin, kwento ang dami ng nagsisalan.
Hatak na lang hatak ha. Hatak lang ng hatak. Yan.
Ang dami ng kwento sa Jumbo. Hindi doon sabi, bibigyan sa Jumbo, hindi doon nag-aaral. Oo, ang galing. Kaya ang sabi kaya yung pag nanalo, magbigay ng pera sa school.
Sinabi ko aming gagawin saan pati sa
Napahiya
Hindi, lagi naman kami.
Mapapahiya gawa ng pagdonate ng ganun kalaking oo nga. Eh, yung ano naman hindi pa natin pamilya. Galit nila akong ginagawa, baksak ang dugo. First, second, third. Wala.
Wala, wala.
Oo. Kaya nagtataka nga daw na scholarship sa China.
Akin kasi sobrang hina ng aking taker.
Wala yun, first, second, third.
Kaya kailangan itong ipitin na tais.
Eh, dapat yun yung hati makati dapat
Pero pag ipit nyo, dapat hindi masisira dito.
ng total. Yes.
Alalay lang.
Pag talaga tumamagit ano, ang anak mo yan eh.
Pero,
Mag-pair, oo. Baka mag-donate-donate ka lang. <laughs> Ano na yung anak mo eh. Ano? Oo.
kaya na lang natin
Wala hindi. Lahat ng subject ko, hindi. Math,
Yan.
Volleyball ko ano,
Tapos guguntingin natin yung mga sobra.
Sabi ko eh, matalino yung anak ko kay Alin din sabi niya. Kanino daw ba sabi niya ano? Ayun. Pinaiyak niya ano.
Yan. Sana nasundan nyo yung ating vlog. Sana may natutunan kayo sa ating content ngayon. Ang ganyan. Yan. Ayan. Yan ah. Yan, ganyan na po. Damihan lang. Yan na po ang ating ano, nangkita. Yan na siya. Ganyan na siya kaganda ngayon. Okay, tatanggal natin ito sa stand para makita niya mabuti. Okay. Yan o. Yan na siya. Goods na goods na mga kaibigan ah. Okay, ay pantay yung ating ano, monster. Yan dapat kayo magkabit. Lagi niyong papantayin yung sulat. Okay. Yan o. Ganda na. Tapos yung likod niyan, ayan. Putol na natin. Okay. Sabay testingin natin dito sa ating Rusi Passion. Okay. Yan siya. Okay na. Goods na mga kaibigan. Kita nyo naman. Ganda na oh. Okay oh. Yan oh. Okay yan. Yan po magkabit ng cover ng upuan ng ano. Ano mo? Hindi ko pa pinulidong gano yan. Pero pagka pulidong pulido yan, mas maganda yan. Kasi tayo nag-vlog lang. Testing lang ito. Okay, yan. Goods na. Salamat. Sana may natutunan po kayo sa aking content ngayon, sa aking videos. Okay, sana lagi po kayo mag-subscribe, mag-like po sa aking channel. Okay, sa masugid kong manunood dyan na tiga Santa Cruz, Laguna ba yon? Ayun. Shout out sa'yo. Okay. Yan oh. Yan. Salamat po. God bless po.